Ito, ipakita ko sa'yo. Ito si Butanggol. Butanggol. Ay, gumagano. Ito siya ang Uncle Majin Buu. Kilala mo yan? Dragon Ball Z.
Mm.
Ayun. Naging tao na kasi siya eh.
Basta
Oh. <laughs> Oh, ang laki. <laughs> Patay ka ngayon. Si Gutanggol, oh, tawa ng tawa si Gutanggol.
Ah?
Eh, galing dito, oh. May mga ano pala dito, oh. TikTokers pala dito.
Mm.
Yung TikTokers from Limay, Bataan.
Limay.
Please welcome Inday. <laughs> Yun ah. Oh.
Sa Garutay.
Pwede ba akong manood? Kaya-kaya ko rin yan. Mash up, mash up yan. Oh. Oh, ang gagaling oh. Gagaling nila oh. Videoan ko nga sila. Ang gagaling oh. Mga alaga mo yan, mother? <laughs> Mami? Mother, mga alaga niyo ba mga ito, mother? Ano? Ang gagaling oh. Meron kayong TikTok account, ipapalo namin kayo.
TikTok niyo daw.
Ang pangalan ng TikTok niyo, Tok Tok. Oh, di ba?
Hindi ba ako lalaglag?
Eh, okay lang naman kahit malaglag ka dyan, at least may content na ako. Pag nalaglag ka dyan, may content na ako.
Pababa na yan.
Oh, yeah. Oh, tingin daw kung maganda naman kagagawa nila.
Alam ka buhay.
Ang galing yun. Energy and get it.
Lagyan niyo naman kasi ng energy.
Hello. So energy.
Ulit, ulit. Oh, daw, ulit, daw, ulit, ulit.
Ulit, ulit, ulit. Super energy. Take two.
Lagyan niyo kasi energy, mga iha.
Super energy. Anong pangalan mo, be? Anong pangalan mo? Ah.
Ito'y ayi.
Ayi. Ito si Inzay.
Isay.
Isay. Ayan. Pero magaganda sila, oh. Pipicturean ko kayo mamaya, ah. Ayan. Oh.
Ito kalahi ni Majin Buu. What? <laughs> Si Majin ba?
Shout out sa mga batang hamog dyan.
Ayaw.
Meron kaming dalawang ano dito, oh, Chikiting Girls. Bisita natin.
Ay, yung ano, no?
Ayan. Ayan oh, energetic na sila oh.
Lagyan niyo may energy, baby.
Ayan, oh, konti na, nag-improve naman. Okay naman.
Ano? Ano?
Oh. Di ba? Oh, energy.
Pahagis ah.
Oh, oh. Ah, play, play, play.
Play, play daw, play daw.
Oh, wala na, dinilit. Dinilit. Iuulit na naman daw, repeat na naman daw, repeat. Yung ano lang, yung 60 seconds lang.
Isahan lang.
Yan.
Eh, bye, kaya natin TikTok, be. Sige. Kaya ko yan. Yung maganda naman kasi.
Oo nga. Yung ano naman, yung tawag doon, yung parang, she's got a money say this time. Maybe this time ba yung tawag doon? Yan, yan. Ay, yung sumisipa-sipa, yan, yan. Kaya niya yan, kaya niya.
Kaya niya. Yung anak niya naman.
Oo, di ba? Ay, ayun! Nakuha niyo din yung talagang pang-energetic na sayaw. Yan. Grabe.
Bambis magparingas ang jowa ko. Bo, iuso mo na yung gatong.
Ayun. Yung mo yun, isa na-addict na yun doon sa kaka-scatter niya, oh. Yung na-addict na sa kaka-scatter yun, hindi naman niya <laughs> ma-withdraw.
Mag-scatter ka lang.
Scatter na naman, no?
Baka may ano yung
Ay, scam yung apps na nilalaro niya. Huwag ka nang mag-deposit dyan. Kawawa ka lang dyan.
<laughs>
<laughs>